Isang mapagpalang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Pagbati po sa lahat ng mga viewers, followers, and supporters of the Daily Gospel Reflection. At ngayon po, September sixteen, pinapaabot po ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ang pagbati ng happy birthday sa dating parochial vicar ng National Shrine of San Antonio ng Padua na si Father Romel Cacayorin. Belated happy birthday kay Ate Mia Ramos, ang napakasipag at masarap na maglutong cook ng National Shrine of San Antonio ng Padua. Birthday po niya noong September fourteen. At belated happy wedding anniversary po sa aking ate, si Ate Marilyn, at sa kanyang husband, ang aking brother-in-law na si Kuya Erwin Leobrera. At birthday din po ni Father Nino Formilosa. Sa September po, napakarami pong pari na nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Ako nga po, sa September nineteen ay magsa-celebrate din ng aking ika-limampu't apat na kaarawan. Pagbati din sa mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga benefactors po namin, lubos po ang aming pasasalamat sa tulong na inyo pong pinapaabot sa amin. Pagpalain po kayo ng Diyos at ipagdasal po natin ang bawat isa. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Welcome sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ng mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong Sabado, sa loob ng ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan natin ang Mabuting Balita ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ika-anim na kabanata, mga talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't siyam. Ang title po ng pagninilay na aking ibabahagi ay nagsasabing, Patunayan sa Mabuting Gawa ang Mabubuting Salita. Upang maging kapani-paniwala ang mabuting salita ay dapat lamang po na pinatutunayan natin sa ating mabubuting gawa, katulad ng pagtulong at pagkakawang gawa.
At malinaw po na ipinapahayag ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito na hindi makapamumunga ng masama ang mabuting puno. At ang masamang puno ay hindi makapamumunga ng mabuti, sapagkat nakikilala ang puno sa pamamagitan ng kanyang bunga. Nakikilala tayo sa ating pagiging mabuti dahil din sa ating mabubuting gawa. Hindi niyo po ba naitanong sa inyong sarili kung bakit binigyan tayo ng dalawang mata, dalawang tenga, dalawang kamay at dalawang mga paa? O di ba? Para daw tayo ay mas tumitingin, mas nakikinig, at gumagawa. Isang bibig lang ibinigay sa atin sapagkat sabi nga, we need to work more and talk less. Sapagkat ang ating salita dapat pinatutunayan sa ating maraming mabubuting gawa. I heard someone saying that without action, our beautiful word is like a body without the soul. It is thoroughly lifeless. Sabi nga ng Panginoon, bakit ba ninyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? Eh hindi niyo naman tinutupad ang aking mga sinasabi. One kind word can change someone's entire day, but an act of kindness can change someone's entire life. Sapagkat mas makapangyarihan ang gawa kung ikukumpara sa ating mga salita. Kaya ano po ang sinasabi sa atin? Mean what you say and say what you mean. People will listen to your beautiful words, but they will do what you say if your actions are true reflections of the beautiful words that you share. Sabi nga, saying what is right will mean nothing unless you are doing what is right. Because in the end, it is your action that will change the world and not your honest and beautiful opinions. The words well done are always better than the words well said. Pangalawa, always do the right thing for the right intention. Tama ang ginagawa mo, pero malinis ang iyong hangarin. Sapagkat ang mabuting ginagawa ay dapat itinutulak ng malinis at mabuting layunin. Every good deed must be done with the right and honest intention. O di ba? Totoo naman ho yun. Dahil kung hindi, magiging pakitang tao lamang. Magiging pagbabalat kayo lamang ang ginagawa nating mabuti. Hindi nagiging ganap ang ginagawa nating mabuti kung ito naman ay itinutulak ng masama at makasariling layunin. Lalabas na ito ay malinaw na pagpapakitang tao lamang.
Tama at maganda ang mamigay ng tulong. Pero baka naman tumutulong ka dahil naghihintay ka ng kapalit sa iyong ibinibigay. O baka naman gusto mo lamang lumikha ng impresyon na ikaw ay mabuti dahil may mabuti kang ginagawa at wala nang ibang layunin. Para bang gusto mo lang magpapogi, gusto mo lang magpa-impress, o gusto mo lang na may masabing mabuti ang iba tungkol sa'yo dahil mabuti ang iyong ginagawa. Pag uwi naman sa bahay, eh malayo naman sa mabuting pinakita sa labas ang iyong pag-uugali. O eh di pakitang tao lang, sapagkat iba yung iyong ginagawa kapag ikay nasa labas at iba naman ang pinapakita mo kapag ikay nasa loob ng tahanan. Ang mabuting gawain ay dapat nagmumula sa mabuti at malinis na hangarin. When our actions are based on good intentions, our soul will have no regrets. And that is true. At ang pangatlo, do the right thing at the right time, in the right place, and in the right manner. Tamang panahon, tamang lugar, at tamang pamamaraan. Gawin mo ang mabuti sapagkat yon ang naaayon sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabutihan, tulungan po kaming maging totoo sa aming pagpapakabuti at hindi pakitang tao lamang. Batid mo ang tunay na nilalaman ng aming kalooban. Maging malinis nawa ang aming hangarin sa paggawa ng mabuti sa aming kapwa. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us always fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, sa darating po September twenty-three, muli po akong nananawagan. Sana po suportahan ninyo at panoorin ang post-birthday benefit concert ng inyong lingkod, A Celebration of Life Through Music. Para po ito sa pagpapagawa ng sakristiya ng simbahan at para sa pangailangan ng Commission on Family and Life. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.